Pamagat pa lang masakit na. Yes, maraming makaka-relate dito at isa ka na dun. Madalas ito talaga ang hinaing ng mga vlogger o content creator na nagsisimula pa lang. Walang naniniwala. Tagal mo na sa content creation. Walang sahod. Walang resulta. Walang milyones. Minsan, masaklap pa ang zero views, zero likes mula sa mga taong inaasahan mong susuporta sa'yo. Dismayado ka sa ganitong eksena? Tara, usap tayo. Aminin man natin o hindi, true lala, napagtawanan ka rin. Natanong ka din minsan kung may sahod ka na ba. Yun bang tanong na may ibig sabihin? Na may kalahating ngiti? Kinakantyawan ka. Sinamahan pa ng panlalait. Advice ko lang sa'yo, huwag kang mapikon. Bagkus, lawakan mo ang iyong pangunawa. Dapat open-minded ka. Ganito lang kasi yun. Marahil, hindi sila ang sinasabi mong target audience. Sana nauunawaan mo din na ang content creation na ginagawa mo ay hindi nila feel dahil hindi nila kuha ang pinagsasabi mo. Hindi sila relate sa sinasabi mo. Hindi kasi sila ang tipo ng mga taong gusto ang content mo. Iba ang nakahiligan mo sa kanila. Tandaan mo, hindi lamang sila ang pinaglalaanan mo ng content at hindi masasayang ang oras mo gaya ng sinasabi nila. Yun sinasabi nilang puro ka content creation, wala kang ibang bukang bibig. Isa lang ang ibig sabihin niyan, hindi sila interesado sa topic mo. At hindi sila ang target audience mo. Marami pa dyan. Bilyon lang naman ang tao sa mundo. At alam ko, maraming taong maniniwala sa'yo sa hinaharap. Mahahanap mo rin ang grupo ng mga taong maniniwala at interesado sa pinagsasabi mo. Kaya huwag kang tumigil. At kapag nagbunga na ang lahat ng pinaghirapan mo, kusang lalapit ang mga yan at susubaybayan ka. Tao lamang tayo, paiba-iba ang hilig, isip, at kung ano ang uso, doon tayo. Kung sino ang kilado at sikat, halos doon nakatuon. Paniwalaan mo lang ang lahat ng nakatatak sa puso't isipan mo. Huwag kang magsasawa at susuko dahil kapag sumuko ka sa larong ito, talo ka. Tibay ng loob, tiyaga, dedikasyon at pasensya para maging isang ganap na content creator. Eto pa, idagdag mo na rin to. Dapat magkaroon ka ng tiwala sa sarili. Kaya tara, follow niyo ako para sa mga karagdagang tips sa content creation. See you! Bye-bye! Well, pwede kang magpahinga, pero huwag kang sumuko.